Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, naisipan namin na pumunta sa Asian Market. Mamimili tayo ng mga karne, isda, mga gulay. Kasi dito sa lugar namin, wala man lang Asian vegetable, walang isda, ang isda puro walang tinik. Namimiss na natin yung mga isda na kagaya sa Pinas. Masarap isigang, ipaksiw, oh, ganun lang. At saka bibili tayo ng mga corned beef, sardinas, kasi wala tayong sardinas na. At saka corned beef. At saka bibili din tayo ng toyo, suka. Kasi meron namang nabibili dito sa amin, sa malapit sa amin, sa Coles. Kaya lang siyempre nasanay tayo sa mga produkto ng galing sa Pinas. O, sige, samahan nyo kami. Sumikat din ang araw. Ah, wala palang araw, pero maliwanag. O, ayan. At si Mr. Charlie driving again.
Again. And again. Getting practice, apparently.
Good, you driving. Ayan. Walang traffic. Sunday. Oh, di ba? Ganda. Wow, lalaki. Laki. Lalaki. Banana. Oh, this is the banana that very, very sweet. Asian. Oh, ayan. Philippines. From Philippines. Dami. Oh. Ang ganda ng kapaligiran, ng kalsada, oh. Kukunti ang sasakyan. Sunday. What happened this car? Overheat?
Oh, yeah, I think so.
Wow.
Hope it's not on fire.
Yeah.
<clears throat>
Oh, di ba? Ang ganda.
Eto na nga pala guys yung mga nabili ko. Oh, sardinas, $2 each. Mura pa yan kasi sa malayo tayong Asian store bumili. Tapos to, 200 pesos each. Corned beef. Ayan, lahat. Saka may isda. Itong isda na to, bumili ako ng 3 kilo binili ko. I think 1,200 pesos 3 kilo. Kasi gusto ko yan. Ang sarap niyang isda na yan. Tapos bumili din tayong trevally. Isda ng trevally. Kaya lang, lilinisan pa. Lilinisan. Oh, ayan. Trevally. At saka ulo ng barramundi. Saka ito, mga pata. Pinagbibili ko guys. Mga pata. Bumili tayo ng itlog na pula. Saka ito pa, karne, pork. Saka ito, lahat ng gulay. Oh, nakabili tayo ng, anong tawag dito? Talong. Oh, mura doon ang talong. Nasa 250 lang ito. Oh, 250. 1.2 kilos. Oh, maganda siya. Lebanese eggplant. Oh. Tapos nakabili tayo ng mustasa. Bili tayo, masarap yan. Boro. Tapos mayroong labanos. Sitsaro. May sitsaro din. Itlog na pula. Oh. Yan. Tapos mga suha. Nakabili tayo ng suha. Oh. Ang suha na ito ay, magkano ba ang bili ko? $10. 350 pesos. Oh, mura na. Tapos to, oh, mandarin. Oh, yan. Tsaka quail eggs pala, $5. $5 to. Equivalent of 175 pesos. This one. Yan. Nakabili din tayo ng pechay. Oh, ayan ang mga nabili ko. Lahat ng yan, 12,000 pesos. $350. Yan. Siyempre. Oh, ayan. Ang dami. Happy naman ako kahit nag-spend tayo ng malaki for today. Ito na guys, yung 3 kilong isda, oh. Aanin natin yan. Lalagay natin sa freezer. 3 kilo. Oh. Yan, nalinis na natin. Lalagay na natin sa freezer. Ito naman yung isda na trevally. Trevally ba yun? Trevally. I don't know. Yan. Pina-slice ko na rin. Ang laki yan. Siguro 1 kilo and a half yan. Oh, ayan. How much yan? I think 700.
Dollar, 700 pesos yung isa. Oh. Ito naman guys, yung ulo ng baramundi. Masarap yan, pansigang. Australian fish yan, pero napakasarap yan. At yan ay nasa 400 pesos. Oh, ayan. Ulo lang siya, pero ang laman, oh, di ba? Ang laman, oh. Sarap. Ito naman guys, yung nabili natin pata ng baboy. Yan, nasa 1,000 pesos. Yan, oh. Oh. Apat na piraso yan. Na pata. Pero wala siyang paa. Wala mga kuko. Wala. Putol na. Yan. Guys, nabili kong ano, oh, mustasa. 300 pesos yan. Apat na tali. Tapos to, nabili ko 220 pesos. At ang bawang, 120 pesos. Oh. Siyempre, meron tayong itlog na pula. Oh, 300 pesos. Kaya lang galing China. Ha, ha, ha. Yan, ang itlog na pula. Tapos nakabili din tayo ng ano ito, oh. Anong tawag dito? Yung bulaklak ng saging. O, di ba? Tapos meron din tayong mga ampalaya. O, bumili tayo ng ampalaya. Masarap kasi yung ginisa. O, ayan. Siyempre, bumili tayo ng sitsaro. O. At ang sitaw. Ito, oh, mahal ang sitaw dito. Grabe, ito, oh. Kaya lang ang sitaw dito yung green, oh. Ayan, green. Mahal ang sitaw dito. Itong konting ito, abot na yan ng 300 pesos. Oh. Kumbaga, isang tali lang, oh. 300 pesos na yan. Oh, syempre, meron din tayong kangkong. Mahal ang kangkong din dito, oh. Yan, sobrang mahal ang kangkong dito. Oh, syempre. Oh. Tsaka luya. Mahal din ang luya dito. Bumili na tayo. Tsaka baby bok choy, oh. Baby bok choy. Pechay siya, yung green. Masarap yan, yung green. Sarap yan sa patatim. O, di ba? Ang dami nating nabili. At saka ang gustong-gusto kong talong. Wow, ang sarap talaga ng talong na yan.